Magandang gabi po mga bro Igan, no? Nagluto po ako ng adobong pato. Ayun po yung tuka, ito yung paa. <laughs> Eh, inibabaw ko lang para ipakita sa inyo yung uh, pato po. Ayan. Kasi hindi ko na po pinakita yung pagkatay po ba. Bawal po kasi eh, baka, baka maano tayo sa YouTube po. Ayan. Pero hindi po ako nagkakatay, yung anak ko po nagkatay ng pato po. Inadobo ko po. Patutuyuin ko po mga bro, itong ano. Patutuyuin ko po yung adobo po. Mas masarap po kasi eh, hindi naman tuyo-tuyo po. Medyo ika nga eh. Kasi kung tuyo-tuyo naman po, baka naman po masunog. Ano lang po, ah, uh, tawag ito, meron naman konting sabaw-sabaw ng bagya. Kasi po mahirap pagka, pan eh. Pagka po ba pinakita sa video na dinadali yung ano, yung bibe, mahirap po. Baka maka, ba, ano tayo ng YouTube. Bawal po yun. Kompleto na po yan. May paminta, may sili, may sibuyas, bawang. Ito yung sibuyas. Paminta, may sili, sibuyas, may po yung sili. Hindi ko na nga po pinakita ng ano, ng, nung ginisa ko po ba. Gawa nung meron po kasi music, baka po makakapalit ako. Nakangiti pa po mga bro. <laughs> Nakangiti pa yung <laughs> yung pato po, oh. Yan yung tuka niya, oh. Hmm. Nakangiti pa, eh, oh. Hmm. Yan po, oh. Adobong pato. Natuyo. May malapit-lapit na rin siguro maluto mga bro. Eh, matikman. Ay, wala na, wala na pala sabaw. Konti na lang mga bro. Pero lalagyan ko pa rin kasi meron pa rin po rito na ano, yung sabaw po ba niya. Ayan, oh. Ilalagay ko naman po rito bahagya para nandyan, nandyan pa rin po ba yung lasa. Ayan. Yung pinagkuluan po ba? Ayan.
Medyo wala, wala, konting-konti lang yung ano. Pasensya na kayo mga bro, sumasayaw yung ano, no? Yung kawali. Dumudulas kasi sa kalan. Yeah. Mga konting hagod na lang po eh, maluluto na itong ating adobong pato. O yan. Medyo tuyo-tuyo na siya ng bahagya. Yung sabaw po kasi niyan, ayan, oh. Ilalagay ko rin po na paunti-unti para yung kanyang lasa nandyan din po. May suka na po yan. Suka, toyo, sili, ah, sibuyas, paminta, luya. Meron na po yan. Kompleto na po. Hindi ko na naipakita sa video nung ginisa ko po kasi makaka-copyright po. May tuktugo po kasi kanina. Mga testing na. Alam niyo naman ako minsan eh, tumitesting din ako sa aking niluluto. Testing po. Testing. Teka.
Naiwan kay kandila.
Mm, okay, sarap. Eh, kuha na mga ako, lagyan ko ng, lagyan ko ng mantika.
Ako, ako, ako. May bubo yan. Ako na, umubo ka na.
Umuubo ka dyan ka na lang.
Umubo ka. Ay, umaandar ah.
Hmm? Hindi.
Ayun, oh.
Kasi patayin mo. Lalagyan lang po natin ng konting mantika, mga bro, no? Konti lang naman. Para may dulas-dulas lang siya ng bahagya. May dulas lang siya ng bahagya. Okay na yun.
Haluan ko lang ng bahagya. Masarap din sa adobo mga bro, yung medyo maasim-asim ng bahagya. Oh, sample.
Mm, sarap.
Kuha ka pa. Isa.
Ha?
Okay?
Mm.
Ayun. Sige po mga bro, again, okay na po. Luto na po ating adobong pato na pinatuyuan po. Bye-bye! God bless! Thank you for watching!